Yon guys, maglalaro kami ngayon sa covered court dahil malamig.
Diyan, hindi mo nakita.
Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid mo.
Yan ang mga kasama natin.
Saan tayo kakain? Doon sa na.
Ready, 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 ready.
Timpla na tayo kape.
<laughs> Muna na kami guys kasi wala pa yung mga kasama namin eh. Hindi pa sila nagagaya kaya kailangan pang i-set up yung ring. Ayun, kasama ko isa oh. Si Nico.
Practice kang gitara, Maria?
Sige, update ko na lang kayo mamaya ulit.
Hindi.
Bye!
Kulang pa tayo, no?
Yun guys, nandito na kami. Ito na yung covered court to. Yes. Dalawa pa lang kami. Sunod na yung iba. Pasok na kami.
Saan kayo magtataxi?
Ayun, may nauna na pala rito. <laughs>
Ay, AirPods, yeah. Tara, set up na natin doon.
Nagtaxi na pala sila, nagtaxi.
Oh, tara, tara, tara.
Tara, pasok na tayo.
H na ako, H na ako din.
Tara, tara, tara.
Tara, tayo mag-set up.
Ihi ako.
Ahoy.
Ay, susi!
Ahoy. Saan ba yun?
Ano sabi?
Dito yata yun.
Hello.
Kaya kasama na namin si Sir.
A si hodíš onu sieťku.
Oh.
Počkaj, lebo není tu.
Set up pa namin dito guys. Hawak.
Willing to help us. Hindi ata malam yung...
Ito, set up na kami. Oh. Soccer muna.
Hindi makakuha ng magandang angle. Makita yung dalawang court.
Jeff, tayo mo na lang yan.
Ha?
Tayo mo na lang yan.
Mamaya doon.
Ha? Hindi mo mapapayag yan dito.
Mamaya. Ha?
Hindi mo mapapayag.
Tatayo ko nga. Lalive ko yung iba eh. Oh, puto ka lang mo talagang varsity yung mga bagsakan eh, no? Nandito tayo ngayon. Magla-live tayo.
Ihanap ko ng magandang anggulo.
Ya, gamit ka power bank.
Guys, nakatapos na kami ng isang laro. Thank you. Thank you, thank you. Bye.
Cash out.
Up.
Oo.
Cash out, cash out. Ayos na, pauwi na kami. Ito, nagkakabilangan na.
Pakita mo, pakita.
Ito, ebidensya, oh. Ayan, oh. Yan, sistema na, oh. Kung baka gulangan mo pa yan. Nakaintindihan ba kayo? Ha? Yan, yan, yan. Yan, yan, napakaganda.
Ulit, ulit.
Ulit daw.
Ulit.
39.
Ulit, ulit daw, ulit.
Kulang?
Kulang pa 50 cents.
Eno euro.
Okay na daw yun.
Good, good, good. Kulang daw, wala daw, kulang daw ng tatlong ulo.
Thank you.
Thank you.
Dobre.
Dobre.
Servus,
Ďakujem.
Cellphone, cellphone.
Ďakujem, ďakujem. Ciao.
Sa'yo na to.
So yun nga guys, tayo palabas na po dito. Oh. Vlog ng iba pero makikiblog lang.
Okay. Tawag muna kami taxi.
Pasok na okay. Palabas na kami sa
Iceland.
anong pangalan? Sportoba Hala, Mesto Galanta. At ibabalik na natin sa tunay na may-ari. Ito siya. Woohoo!
Ayun, nakatapos na kami. Isa't kalahating laro. Pwede na.
Yan. Kala mo vlogger din ako. Hindi na ako makagawa ng video.
Salamat, salamat. Bayad na kami, ha?
Peace out.
Bayad na kami. Peace out. Yun. Ayos na, natapos na ang ating laro. Balik na tayo sa dati.